Ayan mga idol, panoorin po natin si nanay kung gaano siya kagaling maghilot mga idol. Tingnan nyo ang kamay ng bata mga idol. Nakabaliko na, pati braso. Ayan, tingnan nyo. Makikita natin dyan kung papaano niya ihihilutin yan, no? Parang magic lang ang nangyayari dyan mga kalurits, no? Ayan, panoorin natin mga idol, mga kalurits. At suportahan din natin si nanay. Ayan si nanay, napakagaling, no? Parang sinisilip-silip lang niya yung braso at yung kamay ng bata. Ayan, no? O, tingnan niyo mga kalurits, no? Titigan niyo mabuti kung paano niya gagawin yan, kung paano niya ibabalik yan sa normal. O, ayan mga idol, normal na siya. Ayan na, oh. Oh. Ayan na, nagnormal na. Ang isusunod niyan mga idol, yung ano naman niya, yung siko, yung braso, itutuwid niya yan. Itutuwid niya yan para maging normal na ang bata, no? Kasi magang-maga na yung kanyang braso dahil bumalik ko. Ano kayang nangyari dyan sa batang yan? Siguro yan sa ano, naglalaro. Tutumba. Ayan, oh. Yung braso naman, itutuwid niya yan. Ayan, panoorin yung mabuti mga kalurits, no? At mga supporters. Suportahan natin si nanay. Yan po ay napakagaling maghilot. Ayan. Ayan siya, oh. Yung braso naman, yung braso naman ang hihilutin niya. Itutuwid niya yan. Parang magic lang yan mga kalurits, no? Mga idol, mga supporters. Panoorin nating mabuti. Ayan, kung paano niya yan itutuwid yung braso na bumaliko, yung sa may siko niya. Ayun, oh. One, two, three. Ah, hindi nakuha ng isa. Yan. Panoorin mabuti. Ayan na, ayan na. Ayan na mga idol, nagnormal na siya. Ayan, di ba? Nakita nyo? Ang galing maghilot ni nanay. Ayan, at maraming maraming salamat sa mga supporters, sa mga nanood. At uh, mag-P M lang po kayo kung gusto nyo magpahilot kay nanay. At maraming maraming salamat. Thank you for watching. Shout out sa lutong bahay ni tatay. At shout out sa aking mga idol, mga viewers, supporters. Thank you, thank you so much. Mua mua chup chup. Sabi.